Abot na ta, guys. Late na kaayo, sayang sa oras. Ngatot. Yung sayo ko kay para mahuman na nako na akong intro. Sa dihang nadugay. Kay nagpabulkit pa ang person, no? See you later, guys. Trabaho sa ta, guys. Woo! Bye. Na ta, guys, 12:10. So 8 minutes na to siya gidagan gikan dito sa pabulkitanan sa may unahan Ubalde. Eh, ngapot ra gyud ta. Ang story ani, guys, gahapon pag abot na mo gikan og Manila. After kaon, diretso ko og trabaho. Magbike ra unta na ko, guys, para dali lagi, para tipid. Og sa dihang ready na gud ang tanan, nakapakbag na ko, naka-helmet na. Pag naog na ko, pagkuha na ko sa bike, guys, ang gipindot na ko, ang gi-check na ko nga ligid is ang likod lang kay mao man jud siya ang perminti o kanang medyo kulang og hangin. Og sa dihang tinga man ko nga gahi man iabante di ay kay as in literal gyud nga flat ang ligid sa atubangan. As in flat na flat gyud siya, to this level gyud siya. Gitry na ko siya og bomba ad og hangin ug sa dihang wala gyud siya, guys. Wala tay pag-asa ani. So retreat ko, nag-change ko og ang raincoat gibilin. Ipulihan ako og umbrella, nag-commute na lang ko, gibitbit na lang na jud nako og apil si Katkat. So decision ko pagkaugma na nako siya ipabulkitan. Pero Sunday, pero sige, nag-inquire man pud ko naa man daw mga abli daw nga mga kuan. Mao to karon, sayo ra ko nilakaw sa balay, alas 10. Og sa dihang imbes ang atubangan lang na problema, guys, kalagot. Medyo tagal, dugay-dugay man pod ay kung labi na kung daghan. Ay, actually dali ra gyud siya ang pagpabulkit. Mo dako kayo kabantay mo, dako kayo buslot na, guys, na. Dako kayo na siya buslot. Dali ra magpabulkit, ano lang, makalangan lang kay syempre daghan napay mas nauna sa imo ha, di jud ka syempre first come first serve man gyud ang ano ani ang dagan. So mao to siya. Kailangan gyud nato siya pabulkitan, no, kay para sa atong safety o para makatipid ta. No? Ang nakanindot ani nga vulcanizing shop, guys, kay gina-train ni kuya iyang mga sakop nga makabalo. Tan-awa, guys, o mga bata ang nagbuhat sa ako ang Ang nagasikaso sa bike nako sa katong sa pikas. O mo kaning nakahukas, guys, kay murag pag umangkon or igsuon kay nagkuya man siya kay kuya. Tapos isa kay nagpapa. Gina-train niya, guys, sa bagay sa weekend man pud ron o si mga buutan nga bata. Kani nga part, guys, nahuman na ang atubangan. Gusto na ko padagdagan og hangin ang sa likod. Og sa dihang igo ra jud intaw na butangan ang hangin. Nibuto na pud ang pikas ang sa likod. Mo ni nakalangan sa ako ah, guys. Murag naabtan ko dito mga 2 hours man siguro o 1 hour kapin. Kaya ang kana naman pong isang ning kuratsa maglagot ta. Nag-advise si kuya sa ako ah, nga kung pwede ko mahimo kay mas daghan man siya buslot ang sa pikas, mas siya ang mas gamit kumbaga, kay ang bulkit mis ang ginabulkitan daan ning buto, siya mismo ang ning buto. Kay gisikanahan man gud na tong bike, guys. Tas taod-taod na pud siya sige ginagamit. Siya na pud ang ano, ang nagunda giaha kaayo. Advice si kuya nga paalisdan both ligid gyud siya, tanang ligid.